G S I S at D R O Payments, bagong bayad at bagong rate, kumpirmado na ngayon ng S S S at G S I S. Isang mahalagang anunsyo ang inilabas ng dalawang pinakamalalaking institusyon sa bansa pagdating sa social insurance, ang Government Service Insurance System, G S I S, at ang Social Security System, L A S. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at pangangailangan para sa mas makataong benepisyo, kinumpirma ngayong araw mismo ng S S S at G S I S ang mga bagong iskedyul ng bayad at adjustment sa rate ng kanilang mga benepisyaryo simula Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima. Ang tanong ngayon, gaano kalaki ang pagbabago, sino ang sakop, at kailan ito matatanggap? Para sa mga miyembro ng S S S, una sa lahat, walang dagdag na halaga sa buwanang pensyon ngayong Hulyo. Gayunman, ang pagbabagong inaprubahan ay nasa iskedyul ng pagdisburse ng benepisyo para mas mapabilis at maiwasan ang pagkukumpol sa mga bangko at payment platforms. Ang mga pensyonado ay makakatanggap ng kanilang pensyon batay sa huling dalawang numero ng kanilang L A R A number at ilalabas ito sa mga petsang itinakda mula ika apat hanggang ika tatlumpu't isa ng Hulyo. Habang walang dagdag sa pensyon ngayong buwan, kasalukuyang kinukonsidera pa rin ang House Bill Number isang daan at pitumpu't lima na naglalayong itaas ang minimum monthly pension sa tatlong libo peso. Ayon sa datos ng S S S, may mahigit isang milyon at tatlong daang libong pensyonado ang kasalukuyang tumatanggap pa rin ng mas mababa sa nasabing halaga. Ang average pension payout ng S S S ay nasa pagitan ng limang libo limang daan peso hanggang walong libo peso, ngunit may ilan lamang na umaabot ng higit labinlima libo peso, depende sa tagal ng hulog at kontribusyon. Sa kabilang banda, mas malinaw at mas konkretong benepisyo ang inilabas ng G S I S. Ayon sa opisyal na pahayag ni G S I S President Vic Veloso, simula Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, ipatutupad na nila ang adjusted pension rate para sa mga retirees na umaabot na ng mahigit labinlimang taon sa ilalim ng pension program. Sa ilalim ng bagong polisiya, ang mga pensyonado ng G S I S na nakaabot na ng mahigit isang daan at walumpung buwan ng pagtanggap ng buwanang pensyon ay makakatanggap ng dagdag na isang libo peso hanggang tatlong libo peso depende sa kanilang kategorya. Narito ang malinaw na breakdown ng dagdag na halaga batay sa tagal ng pagtanggap ng pensyon. Ang mga pensyonado na tumatanggap na ng kanilang pensyon sa loob ng labinlima hanggang labinsiyam na taon ay makatatanggap ng karagdagang isang libo peso. Samantalang ang mga nasa dalawampu hanggang dalawamput apat na taon na tumatanggap ng pensyon ay makakakuha naman ng dalawang libo peso na dagdag. Para naman sa mga senior citizen na dalawampu't lima o higit pang taon ng pensyonado, ang karagdagang matatanggap ay tatlong libo peso. Ito ay bukod pa sa regular na cost of living allowance, C O L A, at mid-year cash gift. Noong nakaraang taon, nagbigay ang G S I S ng isa zero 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 peso mid-year bonus sa mga pensyonado, at ayon kay Veloso, may posibilidad na ulitin ito bago matapos ang taong dalawang libo at dalawampu't lima, bagamat hindi pa opisyal ang petsa. Bukod pa rito, inanunsyo rin ng G S I S ang bagong bayad para sa mga active members. Sa ilalim ng Enhanced G S I S Select Life Insurance Program, itataas na ang maximum loanable amount sa emergency loan mula dalawampu libo peso patungong tatlumpu libo peso, depende sa kontribusyon at net take-home pay. Ang bagong loan ceiling ay ipapatupad sa ikalawang linggo ng Hulyo. Magiging eligible dito ang mga aktibong kawani ng gobyerno na may updated contribution sa nakaraang anim na buwan. Ang parehong institusyon, Y A E A at G S I S, ay malinaw na sumasang-ayon na ang mga pagbabagong ipinatutupad ngayong taon ay direktang tugon sa matinding epekto ng inflation at sa matagal ng panawagan ng kanilang mga miyembro at pensyonado para sa mas makatarungan at sapat na benepisyo. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority, ang inflation rate noong buwan ng Mayo, taong dalawang libo at dalawampu't lima, ay umakyat sa tatlong punto siyam na porsyento. Ang pagtaas na ito ay pangunahing sanhi ng patuloy na pagmahal ng presyo ng pagkain, mga gamot, at bayarin sa kuryente, mga batayang pangangailangan na araw-araw na pinapasan ng mga senior citizens at retiradong manggagawa. Sa gitna ng ganitong sitwasyon, mas lalong lumiliit ang kakayahan ng kanilang buwanang pensyon na tustusan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Kaya't ang anumang dagdag o pagbabago sa benepisyo ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagtutuwid ng balanse sa gitna ng patuloy na krisis sa kabuhayan. Ngunit hindi lahat ay positibo. Ayon sa ilang pensioner groups, tulad ng Coalition of Senior Pensioners of the Philippines, bagamat may ina-adjust ang G S I S, nananatiling bitin at di sapat ito, lalo para sa mga may malubhang karamdaman o walang ibang pinagkukunan ng kita. Nanawagan sila ng yearly automatic adjustment ng pensyon base sa inflation at halaga ng minimum wage. Samantala, mahigpit na pinaalalahanan ng Social Security System, L A S, at Government Service Insurance System, G S I S, ang lahat ng miyembro at pensyonado na agad update ang kanilang mga account information upang maiwasan ang pagkaantala sa pagpasok ng pensyon o anumang benepisyo. Para sa mga miyembro ng S I S, ito ay kailangang gawin sa pamamagitan ng Disbursement Account Enrollment Module, D A E M, na matatagpuan sa kanilang online portal. Sa kabilang banda, ang mga pensyonado ng G S I S ay kailangang tiyakin na aktibo ang kanilang U M I D card o e-Card Plus dahil ito ang pangunahing daluyan ng kanilang mga pension payouts. Sa kabuuan, ang mga pinakabagong opisyal na update para sa buwan ng Hulyo taong dalawang libo at dalawampu't lima ay ang mga sumusunod. Una, sa panig ng S I S, bagamat walang dagdag sa buwanang pensyon, ipinatutupad ang bagong iskedyul ng pag-credit upang maiwasan ang sabayang withdrawal at mapabuti ang sistema ng pagbabayad. Pangalawa, sa G S I S, may dagdag na pensyon para sa mga long-term retirees, kasama na rin ang mas mataas na loan limit para sa mga aktibong miyembro. Kapwa institusyon ay nananawagan sa lahat ng benepisyaryo na tiyakin na updated ang kanilang bank account details, contact information, at enrollment sa tamang disbursement method upang hindi maantala ang mga natatanggap nilang benepisyo.
Bagamat wala pang opisyal na anunsyo ukol sa mid-year bonus para sa mga pensyonado, nananatiling bukas ang posibilidad depende sa pondo at magiging desisyon ng mga ahensya sa mga darating na buwan. Tandaan, lahat ng impormasyong ito ay nakabatay lamang sa official website ng S S S at G S I S, gayon din sa mga verified press release at opisyal na pahayag ng kanilang mga kinatawan. Mahalaga ito para matiyak na ang mga detalye tulad ng bagong schedule ng payout, pension adjustments, at mga benepisyong makukuha ay tunay at hindi gawa-gawa lamang. Sa panahon ngayon, laganap ang mga scam na nagkukunwaring may isa zero, zero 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 peso na ayuda galing daw sa gobyerno, ngunit kadalasan, ito ay walang kasamang official reference number, wala sa anumang advisory, at hindi rin makikita sa kahit anong lehitimong source. Huwag basta-basta magtiwala sa mga kumakalat sa social media, lalo na kung hinihingi ang inyong personal na impormasyon gaya ng N A R A number, bank details, o I. Palaging i-check ang mga link kung ito'y tunay na domain ng ahensya. Tandaan, sa panahon ng krisis, mas dumadami ang nananamantala, kaya't ang tunay na proteksyon ay nasa tamang kaalaman. Ngayong alam na natin ang totoo, ang susunod na hakbang ay siguraduhin nating hindi tayo mauhuli o mapag-iwanan. Hindi sapat ang umasa lamang sa sabi-sabi o chismis, dapat tayong maging aktibo, mapanuri at maagap. Bantayang mabuti ang inyong account sa pamamagitan ng regular na pag-login sa inyong A A N A O G S I S online account. Alamin ang eksaktong petsa kung kailan kayo makakatanggap ng inyong payout, dahil may mga pagbabago sa schedule lalo na sa mga buwan ng Hulyo at Disyembre. I-follow ang mga opisyal na Facebook page at website ng S S S at G S I S upang makuha lamang ang mga tamang impormasyon at hindi maligaw sa mga fake news. Huwag mahiyang magtanong o mag-email sa kanilang customer service kung may alinlangan at makipag-ugnayan sa inyong A T kung kayo'y kasalukuyang nagtatrabaho pa. Tandaan, ang benepisyo ay para sa inyo, pero nasa inyong kamay ang hakbang para ito'y makuha ng tama at buo.